Sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng PDEA Region 1 at PNP Region 1 ang ilang plantasyon ng marijuana sa kabundukan ng Barangay Likungan, Sugpon, Ilocos Sur. Limang plantasyon ang kanilang sinalakay at mayroon itong kabuuang lawak na 3,000 square meters. Aabot sa halos 20,000 na tanim at punla ng marijuana ang kanilang sinira. Nagkakahalaga yan ng 3.7 million pesos. Isinagawa ang operasyon mula alas 7 hanggang alas 11:30 ng umaga kahapon, October 23. Sa kaparehong araw din, nagsagawa ang PDEA at PNP ng marijuana eradication sa Sitio Manaba, Barangay Tubaday, Santol, La Union. Dito aabot sa higit 14,000 tanim at punla ng marijuana ang nadiskubre sa pitong plantasyon. Aabot naman ang halaga niyan sa higit 2.3 million pesos. Sinalakay din ng Benguet Police Provincial Office at PDEA ang isang plantasyon ng marijuana sa Bakun, Benguet. Isinagawa ang operasyon noong Lunes, October 20. Dito aabot sa 7,500 na tanim na marijuana ang sinira at nagkakahalaga ito ng 1.5 million pesos. Sa kabila nito, walang nahuling cultivator sa mga nasabing operasyon. Iimbestigahan ng PNP at PDEA kung sino ang nasa likod ng mga nasabing plantasyon. Kalaboso naman ang isang lalaki na high-value target ng PDEA sa Barangay Ortiz, Naguilian, La Union. Ito'y sa ikinasang buy-bust operation noong ala 1 ng madaling araw ng Miyerkules, October 22. Kinilala ang target na si alias Felipe, 50 anyos, at residente ng Gising Sur, Naguilian, La Union. Nakuha sa kanya ang anim na pakete na naglalaman ng shabu na may bigat na 4 na gramo, packaging tape, cellphone at buy-bust money. Mahaharap si Felipe sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon, RNG News.